Hindi ko naman akalain na hindi ko rin
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay natuloy na nga ang lakad o ang pagpunta ni Kuya Roel, Miss Reychelle, pati na rin ng buong pamilya ni Miss Reychelle papunta sa Davao. Nang sa ganon ay mabisita nila ang pamilya ni Kuya Roel pati na rin ang pamilya ng mama nila Miss Reychelle doon.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
At sa kasalukuyan nga ay nagbabiyahe sila Kuya Roel and Miss Reychelle sa vlog na ito. Grabe at napaka-sweet ng dalawa sapagkat unti na lamang ang upuan doon. Imbis na si Miss Reychelle ang tumayo, ay talagang napaka-gentleman ni Kuya Roel sapagkat pinaupo niya talaga ang dalaga na si Miss Reychelle kahit siya ay tatayo na lamang. Grabe at kitang-kita dito kung gaano ka-selfless si Kuya Roel at kung gaano ka-gentleman si Kuya Roel kay Miss Reychelle. Handang-handa siya na mahirapan, huwag lang mahirapan ang kanyang pinakamamahal na si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang Totohanin ang lahat.
Kitang-kita din na parang nahihirapan na nga si Kuya Roel. Ngunit kahit medyo nahihirapan na siya at nangangalay na siya kakatayo, ay hindi ito alintana para sa kanya, sapagkat nakikita niya naman na maayos at hindi nahihirapan si Miss Reychelle. Grabe at napaka-sweet din ni Kuya Roel sapagkat talagang binabantayan niya si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Talagang sinisigurado din ni Kuya Roel na ligtas si Miss Reychelle. Kitang-kita din sa dalawa na talagang sobrang saya nila sa trip na ito, sapagkat bukod sa magkasama sila, ay sa wakas ay makakapunta na si Miss Reychelle sa pamilya o sa lugar ng pamilya ni Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Grabe at napaka-sweet ng dalawa at parang naglalambingan pa. At noong sumakay din sila sa tricycle ay kitang-kita din na talagang pinauna muna ni Kuya Roel si Miss Reychelle na makapasok sa loob nang sa ganon ay mas safe ang dalaga. Grabe talaga ang pag-iingat ni Kuya Roel kay Miss Reychelle. Kaya naman halata din na kinikilig si Miss Reychelle, lalo na ang mga manonood. Talagang napapansin nila kung gaano kaimportante si Miss Reychelle kay Kuya Roel at kung gaano ka-protective si Kuya Roel sa dalaga na si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Hindi rin nalintana sa kanila ang mahaba na biyahe sapagkat magkasama silang dalawa. Talagang kitang-kita na nai-enjoy ni Kuya Roel and Miss Reychelle ang bawat minuto sa kanilang biyahe sapagkat magkasama sila.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit?
Thank you po. Sabihin mo. Ah, sana maganda.
Thank you po.
Digos. Digos City. Ito na ang Digos. Uy. Ma'am Faye, thank you po. Saan yun?
Ako, pakauna? Ano yun?
Pag-una. Pakainin. Urea.
Hmm.
Game. <laughs> Papunta po kaming ano, terminal po ng Digos. Ano may Gmall.
Sakay may tricycle.
Uy, ang tagal! Ayan, Digos. On the other side.
Uy!
Lalalala.
Paubar
Iyan. Nasa Davao ang S M.
Hanggang dito na lamang muna ang ating latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay at panonood. Hanggang sa muli. Bye!